Top-down kind of uh, uh, proposal. Kailangan namin marinig kayo. Meron kaming, siyempre, meron kaming overall plan. Pero, the way to achieve our, to, to be successful with our overall plan needs the inputs of local government, of the cities, of the municipalities, or even down to the barangay. So that's why this is, this is very important, because it is the coordination now between the national government and the local government. And that is why eh, kailangan na kailangan na magtutulungan tayo. Magtulungan tayo at ipakita natin na may mga lingkod bayan na tapat, na may kakayahan at tunay na naglilingkod sa bayan. Yan ang kinakailangan, yan ang hinahanap ngayon ng taong bayan. Dahil siyempre, kahit papano, nagdalo, na, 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 ang nakikita nila, maraming katiwalian, maraming hindi magandang mangyayari. Eh, siya, kasi, kasi kanino pa sila tatakbo? I'm sure, kahit pa, bago pa nangyari lahat ito, meron mga nagsusumbong na sa inyo. Nagsasabi, boss, meron silang ginawa rito. O, meron daw ditong tulay, wala naman tulay na ginawa. Meron daw dito na, uh, uh, meron, <laughs> meron daw dito na bypass road. Eh, ginawa lang mga two hundred meters. Eh, dapat eh, siyam na kilometro yan. Yun, all of those things, those we need to hear about. And those we need for you to say, hindi pwede, you go there, hindi pwede. Hindi na pwede, can you imagine itong flood control na nagkagulo-gulo? Can you imagine? Yung mga mayor, yung pag pinupuntahan, mag, dahil naka, pumutok na nga lahat ito. Ba, yung mga, mga, may, mga local government, mga executive, pinupuntahan yung project, ayaw papasukin ng contractor. Mayor, yung mayor ng isang, na, yung mayor ng isang uh, L G U, ayaw papasukin doon sa, sa lugar kung saan may dapat na project, ang hindi nagpapapasok, may contractor, may dala pang pulis. Pambira. Balik-baliktad na ang mundo kapag nangyayari yun. Hindi na tama, <laughs> hindi na talaga dapat yun. Kaya huwag kayong, you, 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 you speak up. Magsalita kayo. Magsabi kayo. Pagka, uh, yun, yung totoong totoo, yung aking uh, hiniling sa ating mga kababayan, hindi lamang sa mga ordinary citizens, kundi kayo na rin. Isumbong ninyo sa Pangulo kung ano man ang nakikita ninyo, ayaw na natin yan, hindi na tayo papayag dyan, gagawin natin ang lahat para matigil na lahat yan.
Kaya, magkaakibat tayo. We have to work together. We have to be, we have to be in coordination. We have to continue to strengthen. Dahil walang synergy ang national government at saka lo- local government kung hindi kung hindi nag, nag nagko-coordinate, kung hindi nag-uusap, kung hindi nag, uh, nag-uugnayan. Ngunit, kapag naging matibay ang pagsasama ng national sa local, ay makikita natin, ay makikita talaga natin, napakalaking bagay. It's, pagka nangyari yun, ang, uh, ang mathematics doon, hindi one one plus one equals two, one plus one equals five yun. Yung tinatawag na synergy. So let us work hard to achieve that, and we can do it. We can do it if we work hard, if we work together, and we remain committed to our service to the people. Not to ourselves, not to our party, but to the people. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.